Tikman lang po natin yung alat niya kasi nagdagdag akong tubig. Yummy. Kita nyo, wala sahog. Ano, bagoong lang, tsaka tofu. Ang sarap po niyan. Ay, tofu, tokwa. Hello po, good morning mga karils. Ay, ito. So, magluluto po tayo ng munggo. I-share ko sa inyo. Isasahog lang natin ay tofu. Ayan, kita ko i-close up. Tsaka yung ulo ng hipon, kakatasin lang natin. So, ayan po yung tofu. Tapos, ito yung bagoong isda. Maglalagay din po tayo ng bawang, sibuyas, luya. Hinihiwa lang po. Tapos, ay ititerno natin prito. Ayan, tuyo. Yan po ang favorite kong katerno ng munggo. So, ayan po yung munggo. Nalaga ko na ito. Magprito na tayo dito ng tofu o tokwa. Tokwa pala. So, ito po, pinainit ko na. Naku, wala pala akong microphone. Mamaya na lang po kabit ko. So, ilalagay natin. Mainit siya. Sabay-sabay. So, ito po, ano na siya. <clears throat> Crispy na siya. So, ilalagay natin yung oil dito. <clears throat> Ayan. At tayo magigisa na. Ay, nalaglag yung iba, sayang. Mainit pa. Malinis naman dyan. Ayan. So, ito po, igigisa na natin. Unahin natin yung bawang at saka luya para ma-fry ng konti. Ayan. Yan, maganda po i-crispy ito ng konti para mas masarap po ang ating munggo. Babaw na. Nangingibabaw yung luya. Naglagay po tayo ng luya kasi meron pong bagoong isda, malansa po yan. Tapos yung kinatas ng ulo ng hipon na yan po. So, at ito yung tokwa. Yung pinaka-main natin, munggo with tokwa. At saka dahon ng ampalaya, <laughs> ng malunggay at bunga ng malunggay. Sayang po yung mga gulay. At para wala pong masayang, pwede po natin pagsabay-sabayin yan. Kahit po alugbati pwede. Kung ano yung available na mga gulay nyo, pwede. Nung nasa Oman ako, may tanim akong katuray doon. Bulaklak po ng katuray, lalagay ko. The best din po dito yun. Napakasarap. Ayan. Ito po, luto na yung sibuyas at saka bawang luya, si kamatis na ilalagay natin. Kahit po kumpleto ang ating sangkap, pagka hindi sunod-sunod sa tamang proseso ang pagluluto, hindi po malalabas na masarap. Ito wala po tayong isasahog kundi tofu lang at saka bagoong isda.
At saka itong, tinatabi ko po yung mga ulo-ulo ng hipon kasi masarap nga po sa munggo. Pero bahala na si Batman. Hindi ko naman po kakainin lahat yan kasi pinamimigay ko rin. Ayan yung kaibigan ko. Tapos ititerno ko tuyo. Ito po paborito ko talagang terno tuyo dyan. So ito po, medyo lanta na si kamatis. Pwede na. Kasi naghahabol tayo sa oras. Bago mag alas 12, alas 12, kailangan tapos na tayo. So ito po, ilalagay ko na po yung ating bagoong. Yan. Mamamatay na po ang lansa niyan. So ito rin pong katas ng ulo ng hipon. Parang bagoong na itsura kasi yung mga utak-utak niya. <laughs> Konti lang kakainin ko kasi mahirap na. Ang bango. Tulad ng sabi ko sa inyo, ipamimigay ko lang to. So lalagyan na po natin si tokwa. Mamaya na pala. Maglagay muna ako nitong, may dahon kami ilalagay. Meron din ako ilalagay nito, pero hindi ko siya ilalagay lahat kasi napakarami. Sama ko na lang po sa pakbet. Kukuhanin lang natin yung mga lasa niya. Yung kaibigan ko naghimay eh. Ayan, kukunin ko lang yung konti. Dahil may mga dahon-dahon pa siya. Ito po yung dahon ng malunggay. So, mamaya ko po siya ilalagay, panghuli na po yan. Lalagay ko na po yung munggo natin. Napakarami. Masarap po kasi yan eh. Papakin. Marami ko niluto talaga. Pero konti lang yan, mga tatlong dakot lang. Nabaga lang siya. So, eto po. Naku, nandito ako sa labas. Hindi natin siya pagsasabawin masyado kasi ang sarap po nito. Promise. Ayan. Mamaya ko na po lalagay yung tofu, ay yung tokwa, pagka naluto na si malunggay. Sabay-sabay natin yung mga, ano niya. Sayang, yung mga katas-katas. Ang ingay <laughs> ng aking alaga si Sky. Papansin yun eh, papansin. Hello po, eto po, nagdagdag ako ng konting tubig kasi medyo natuyo, na-busy ako. So, ilalagay na po natin si tofu. Tofu, tokwa. At saka itong ating malunggay. Masyado pong marami, kalahati lang ilalagay ko. Kasi baka pumait. Ayan. Sagana kami sa dahon ng malunggay dito eh. <laughs> Ayan. Maganda lahat ng bagay, sakto lang, hindi sobra, hindi kulang. Kailangan pag-aralan natin yung maging sakto lang. Ayan, kasi may bunga na siya. O, pakita ko sa inyo. Close up. Ayan. Tinabi ko lang yung camera. Ayan po. So, titikman na po natin.
Yung alat niya, ayan, sakto lang yung dahon malunggay. Marami, hilaw pa eh. Ayan. Tikman lang po natin yung alat niya kasi nagdagdag akong tubig. Yummy. Kita nyo, wala sahog. Ano, bagoong lang, tsaka tofu. Ang sarap po niyan. Ay, tofu, tokwa. Okay na. Ngayon, magpiprito po tayo ng tuyo. So, ito po, piprito na natin. Ito na lang natitira. Talagang inaano ko po yan. Terno sa munggo, minsan sa umaga, gusto ko yan. May itlog. Solved na ako noon. Fried rice, nagsasangag ako. Ayan. Gari nga, pati ulo kinakain na. Gaya ako pag ganito maliliit. <laughs> Ayan. Masarap pa naman.
Pati tiyan. Nakain ko yung tiyan.
Yan yung kasama na nagtigisa tayo. Inuunti-unti ko lang, oo. Pinatay ko na siya. Yan. So, mag-i-eating portion na po tayo. Mabilis-mabilis lang. At may didistributan pa tayo ng mga munggo. <laughs> Ayan. So, ito po yung niluto po natin na munggo na may tofu o tokwad na fry natin. So, ito, samahan niyo ako eating portion. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Yummy po yan. Ang sahog po nito, ayan, tokwa, at saka itong malunggay bunga at dahon. Teternohan natin ng tuyo. Kain tayo ng tuyo. Napakasarap po dito. Ayan. Samahan niyo akong kumain. Ayan. Mainit pa, mainit-init. So, masarap po isahog ang tokwa. Piprito nyo lang sa munggo. So, ito po, kain tayo. Sarap. <laughs> Ito na. Mainit pa. Yummy. O, eto na po. Nagsandok na ako. Kain na tayo. Munggo na may tofu, tokwa. Masarap po siya. May ternong tuyo. Ito po mga tuyo. Hindi po Friday ngayon, pero dapat nung Friday ito. Kaya lang may ulam kami yung iba nung Friday. Ngayon na siya natuloy. Pwede niyo po isahog itong tokwa sa munggo. Napakasarap. Para sa mga nagre-reels, mabilis ang pagkain. Isa sa pang-araw-araw na pagkain. Ayun. Ito po yung hagod na sinasabi. Sa India naman, lady finger tawag nila dito. Mainit pa.
Ayan. Ah, ang sarap. May hinahagod-hagod.